Hello, good morning po sa lahat ng aking mga solid followers. Meron po akong natuklasang mutya dito mismo sa puno ng tubo na aking tanim. Ito po yung puno ng tubo na aking nakikita ng mutya. Dito ko nakikita yung mutya at mismo sa araw ng aking pagkakuha. Aktual po yung pagkakuha natin dahil ito po ang dahilan kung bakit ko nakita yung mutya ng tubo. Ito po yung puno ng tubo. Ayan. Ito po yung puno ng tubo na aking tanim. Ito po ay aking tanim na kinukuha sa pangpapakain ko ng umaga sa aking kalabaw. Itong kanyang udlot, yung sibol niya dito sa itaas. Tapos yung katawan nito ay aking kinakain. Pinapangos ko po ito dahil masarap ito kainin. Lalo na kapag umaga o anong oras na gusto mong kainin, ito pa yung puno. Ayan. At yun pa, marami akong mga tubo dito. Tapos, hindi ko inasahang makikita ko po itong mutya na aking nabali. Dito ko po nabali yung mutya. Ayan. Ayan po yung mutya na nakatangol dyan o naka ungot. Binali ko yung ito oh. Ito, binali ko siya tapos meron akong nakikitang mutya dito. Ito po yung mutya niya. Ayan. At napakagandang mutya dahil kung titingnan niyong mabuti ay napaka raming mga sibol ng tubo. Ito yung mga sibol ng tubo, ganyan. Yan, sibol po yan ng tubo. Napakalakas po yung aura ng mutya na ito. Ayan po yung mga sibol ng tubo. Ayan. Ito rin, sibol din po yan. Ayan. Ayan, mga sibol po yan. Kahit ito, sibol din yan. Yan, sibol. Mga sibol ng mga tubo yan. Ayan, mga sibol ng tubo yan sa sanga niya. At kung napapansin ninyo, yung mutya na aking nakuha dito ay meron din siyang sibol na nananga. Ayan. At ang kanyang sibol po ay mayroon po siyang yung grano na parang sinag ng araw ang kanyang grano. Ayan, napakalakas po yung aura niya. Ayan.
Ngayon ko lang po ito nakuha dahil nga natuklasan ko sa pagbali ko sa tubo, dahil kinakain ko po yung katawan ng tubo. Ayon po, mayroon akong nakita na bato na nakatangol doon. Itong puno na ito, maraming beses na ako nakakuha dito. Iba-ibang itsura sa kanyang katawan. Kaya ito ang napakagandang pagkakuha natin sa sibol niya. Dahil na may mga sibol-sibol na tumutubo na may mga grano na parang sinag ng araw. Yan, napakalakas po yung aura. Magpunta tayo doon sa magandang pagka-video, pagkakita, dahil pag masikatan ng araw hindi siya masyadong makita. Musilaw siya. Pasensya na po kayo sa aking kuko dahil trabahante kasi ako at araw-araw ako naghahanap buhay sa aking mga hayop, nagbubunglay, nagdadaro. Kaya makikita nyo yung aking kuko ay hindi po ko pa nilinisan yan. Kaya binibidyohan ko ito para makita ninyo ang aking mutya. Ayan. Napakalakas po yung aura niya. Hindi siya magpakita ng maayos. Ayan. Pasensya na po kayo sa aking kuko, no? Punta tayo, ano man kasi dito, hindi masyadong makita yung video. Punta tayo sa ano, yung landong. Punta tayo sa landong. Yung walang init para maklaro yung ating pagkakita sa video. Dito, landong na. Ayan. Ay, upo muna tayo. Ayan. Napakalakas po yung aura. Ayan. Yan po yung mutya sa tubo. Yan yung mga sibol niya at mga ugat-ugat.
Ang lakas ng aura, ayaw magpa-video. Basta bagong kuha, parang ano, yung kuryente sa kanyang birtud ay mag-blurred po yung ating kamera. Ayan, basta bagong kuha. Ayan. Dito rin meron din, oh. Yung dulo niya, tingnan nyo yung dulo niya. Ayaw talaga magpakita, no? Ayan, no? Ayan. Araw kasi ngayon ng Friday, kaya nagpakita sa atin. Ayan. Diba napakaganda? Oh. Ayan. Sa nagtatanong kung ano ang bisa nito, ito ay maganda ito sa panghalina. May halo rin itong proteksyon at panghalina. Ang panghalina dahil siya po ay tubo matatamis, lahat kasi ng mga matatamis ay panghalina po yan. Maganda ito sa panghalina. Ayan. At may proteksyon din ito. Yung proteksyon niya ay isa sa pinakamaganda yung pangalan na tinatawag na tubo. Yung tubo na libon o yung tubo, hindi ka maputukan kapag may mutya ka ng tubo. Yung tubo kasi o tambor kung tawagin, yung saan dumadaan po yung bala ng mga baril, ay kapag mayroon kang tubo o tubo, sa spiritual po yan, hindi makadaan po yung lead, yung bala ng mga baril. Kaya hindi ka maputukan kapag mayroon ka nito. Kung puputok man, liliwas po yung bala kapag ito ang iyong gagamiting agimat at anting-anting. Ayan po. Sa spiritual na pagbasa natin, yung tubo kasi, tubo ay napakalakas po yun sa spiritual na pag-survey natin dahil ang tubo ginagamit po yan sa baril, yung kanyang daanan ng bala. Lahat ng mga baril ay may daanan po yan ng bala na tinatawag na tubo. Eh, ito po ay mutya ng tubo o tubo na kinakain.
Ay napakalakas po yung kanyang power nito. Kahambing siya sa salita ng tubo o tubo. Ayan, napakaganda po yung kanyang pagkagamit sa proteksyon. Kaya ang gamit nito ay panghalina, pamproteksyon. Hindi ka maputukan, tagaliwas. Kung maputukan ka, hindi ka rin matablan dahil bato na po yung katawan ng kanyang mutya. Kaya pag bato kasi hindi matatablan yan dahil bato, matigas, kabal, matigas yung kabal. Ayan. Ayun lang po ang aking masasabi sa kanyang power at virtud. Kaya kayo na po maghusga kung ano ang maidagdag ninyo sa spiritual na survey na aking personal na survey kung ano yung tubo sa spiritual, sa tubo. Yan, mayroon pa nga yung gabay oh. May mata, bibig, oh yan, nakita ko yung gabay, hindi siya magpa video. Ayan, oh, bibig, mata, mata, oh. Titingnan nyo, may mukha siya. Ayan oh. At may mga balbas pa dito oh. May corona sa itaas. Yun po yung gabay niya na nakadikit po yun sa mutya ng tubo o tubo. Ayan. Kaya yun lang po ang aking maisasabi. Kung halimbawa man ay may idagdag kayo sa kaalaman ko dito sa spiritual sa pagsurvey sa kung anong gamit sa tubo, ay mag-comment kayo sa baba at mag-subscribe po yung mga baguhan para kung sa sunod kong mga upload na video ay makakikita naman kayo sa aking video. At maraming salamat po sa inyong panonood at uulitin ko po, pasensya na po kayo sa aking kuko. Ayan, medyo hindi ko nalinisan dahil napakalaki po yung aking trabaho dito. Ayan po yung trabaho ko, mga manihan po yan. Nagbubunglay ako dyan kanina, kaya mayroon tayong mayroon akong akuan sa kuko. Pero kapag kumakain ako, maghihinaw naman ako. Hinuhugasan ko po yung aking kuko para mawala po yung kagaw. Ayan po. At maraming salamat po at yun po ang aking sinasabi. Kayo na po ang maghusga at mag-comment sa baba kung ano ang maidagdag ninyo sa spiritual sa aking personal nga survey. Dahil lahat po ng kaalaman ng tao, mas lalo na kapag sa spiritual na mga mutya, ay alam ko po na alam ninyo yung naniniwala sa mga birtud at mutya. Marunong din po kayo dahil kayo po ay nagmumutya. Kung halimbawa man ay mapaibig ninyo ito.